Hinangaan ng mga netizens si Vice Ganda nang kumalat ang video sa social media kung saan nasangkot ang kanyang sasakyan sa aksidente. Mapapanood sa video kung paano ni Vice ipinakita ang kabutihang loob sa mga nabiktima ng aksidente. Bumaba ang It's Showtime host sa kanyang sasakyan at siniguradong okay ang kalagayan ng mga sakay ng kotseng nabangga kahit na nahagip rin ang kanyang sasakyan. Ayon sa mga taong nakakita sa aksidente ay sinigurado ni Vice na maayos ang lagay ng sakay ng kotse at hinagod ang likod ng isang pasahero at binigyan ng tubig. Sa noontime show na It's Showtime kahapon, August 21, 2023, Lunes, binanggit ng Unkabogable Star ang nasabing aksidente. Dito na niya ikwinento na apat na sasakyan ang nagkarambola at isa doon ang kanyang sasakyan. Nakatulog umano ang driver ng delivery truck kung kaya nangyari ang aksidente. Gayunpaman ay nanawagan siya ng tulong para sa driver ng delivery truck na nakabangga sa kotse niya. Saad niya, "Sana tulungan niyo po yung driver na nakabangga sa amin. Naararo kami, apat kaming sasakyan, parang nakatulog yung driver, so wasak na wasak. Sana tulungan niyo yung driver kasi balita namin at saka sa kontraktor, yung may-ari ng truck, sana tulungan niyo yung driver kasi naawa din naman ako sa driver kasi ang daming sasakyan yun eh, paki-assist niyo rin yung driver, although sa contractor yun. Pero i-assist sana kasi kawawa yung driver." Ilan sa mga netizens ang nagpaabot ng kanilang paghanga para kay Vice sa kabutihang loob nito, kahit na isa rin siya sa nadamay sa aksidente. Saad ng ilan sa mga nagkomento, "Panigurado kahit na perwisyo si Vice, bukod sa panawagan na tulungan yung driver, magbibigay pa ng tulong yang si Meme, ganyan yan bilang tao. Hindi alam ng mga ayaw kay Vice kung gaano ka matulungin siya, lalo na kung alam niyang nangangailangan talaga. Meme, salamat at walang nangyari sa'yong masama. Pero sobra akong kinabahan doon kasi buti di ka napahamak, thank you Lord. Si Vice Ganda, kahit anong gawin sa mata ng mga perpekto ay perming mali. Kahit tutulong o hindi si Vice masama pa rin pero hindi nila alam patalikod lang yan pagtutulong. Hindi yan kagaya ng iba dyan. Makatulong lang ng konti ang dami ng sinasabi. Hay buhay nga naman. Ang inggit pikit lang, please."